Hello! Bago pa nga tuluyang matapos ang spring season dito sa Japan, bumisita kami dito sa Hitachi Seaside Park. Ito ay located dito sa Ibaraki Ken. Dito nga ay sa machine ka na rin bibili ng ticket. Napansin ko recently, parami na ng parami yung ganitong machine. Kapag April, May, and October, 800 yen ang price per adult. At kapag off-season naman, ang price niya ay 450 yen lang per head. Pagpasok namin ay marami palang mabibilhang food trucks dito. At may naabutan din kaming concert. Habang papunta kami dun sa main part ng park na to, medyo nararamdaman na nga namin yung init ng panahon at nalimutan ko pa nga magdala ng payong. Sa buong linggo na to, ang marami daw bumubunga ay itong Nemophila flowers. At ang another name nila para dito ay baby blue eyes. In Japanese term naman, tinatawag nila ito ang Ruri Karakusa. Tingin ko nga hindi pa to in full bloom kasi dun sa picture ng ticket, sobrang blue na blue na talaga yung paligid. Mula nga pala rito ay kitang-kita na ang Pacific Ocean. Kaya pala ito tinawag na Hitachi Seaside Park. Nagstay lang kami dun for 2 hours dahil hindi na nga namin kinaya yung init. After nun, oras na nga para kumain. At dito namin napili mag-lunch sa food court ng Joyful Honda. Mukhang masarap yung karaage nila dito, kaya ito yung in-order namin. Pwede kang mamili ng preferred mong sauce na ilalagay nila sa chicken. At dahil nga holiday ngayon, inabot ng 4 na oras ang biyahe namin pauwi.